So ayan mga ka-explore, uh, kanina kami, kanina pa kami dito, nagmamasid kami, nakita na namin na nandun na yung mga kabahayan. So unti-unti namin gagapangin. Uh, siguro uh, ito yung daan mga ka-explore. Pero lilihis kami ng konti kasi nat napapansin kasi namin may bahay dyan uh, sa ibabaw, tapos meron dun dun. So kanina kasi nagsurvey muna kami bago kami papasok. Uh, minamanmanan muna namin bago kami magsimulang mag-vlog. Uh, kasi kapag uh, diretso-diretso tayong pumasok doon, baka mabigla tayo nang hindi natin alam kung kasi kung ano yung meron doon. So mabuting minanmanan muna namin kanina. So andun si Mang Kiting. So napagplanuhan namin na dito kami, lilihis kami ng daan. Dito kami. So pwede naman dito, kaso nga lang pag uh, makarating tayo doon, makikita agad nila tayo. So medyo hindi siya uh, okay para sa amin kasi wala eh, mahalata na nila kami. So mag-iba kami. So dito si Mang Kiting. So mga ka-explore, at uh, ayan, nandito sa ibabaw yung kawayan na yung ipinakita namin nung nakaraang gabi. Yung, ito yung kawayan na bagakay, yung pangontra sa aswang. Uh, yun, may bali, may bali pa yung kawayan, oh. So yeah, uh, nakahanda pa rin yung ating itak. Tara bro. So instead dito, dito kami dadaan.
So ito po mga kabay, ito po yung uh, kagabi mga kabay ko, maliwanag siya. Ayan. Ang maganda siya mga kabay kapag araw. Hmm. Dito po sa daan. Bro, kanina lang ako nag...
Ano yun?
Ano yun?
Uy.
Kanina lang tayo naglakad ba?
Oo.
Kapoy naman bro. Kaya muna tayo saglit.
Napagod ka na?
Hmm? Dito muna tayo. Maupo.
Baka, baka, baka nakadalawang round ka kagabi.
Maupo po muna tayo. Wala, wala akong naka-score kagabi.
Ah, oh, hindi ka na nakatira.
Oh, kasi nag-i-edit po ako ng video.
Edit ka. Para may upload no? Para may may upload tayo.
Uy, na. Pag ngayon, pag uwi natin, mag-upload po ako ngayon. So, pahinga muna kami sa dito.
So, tamang-tama lang yung uh, wakwak na lumipad kanina doon. Uh, kasi uh, dito yun papunta. Pag ganun doon. So, nandun tayo. Doon yung punteriya natin. Pero dito tayo dadaan. Para di tayo ma... Baka bigla tayo masurpresa. Uh, malay natin baka nakahanda sila doon. So, uh, palihim tayong papasok.
Oo.
Ah, ha?
May ibang mga tunog. Ngayon talaga kapag araw, ah, yun, umuulan na bro. So, oo.
May kakaibang tunog dyan sa likuran bro.
Pahinga muna tayo mga kadol.
Ano ba yun?
Ano
May tunog talaga oh.
Hindi kaya na, ano?
Ha?
Elemento? Engkanto?
Posible bro, kasi napapaligiran to ng mga kakamal, ah, kakahuyan.
Punong kawayan.
Posibleng may mga nakatira dito.
Diyan tayo ah.
Hindi. Dito tayo dadaan bro. O pinapakita ko lang muna yung area, baka may nagmamasid sa atin.
So, palakas muna tayo mga kadol. So, mamaya. Kasi malapit naman tayo doon sa may kubo. Kasi nakikita na yung tao natin. So, malapit na tayo. Tara. Hmm. Ito yung mga kadol sa mga ano. Hindi ko na nakikita yung kubo na yun. Mga kadol kasi.
Parang may mga aso dun sa kabila bro.
Saan?
Diyan oh, sa may kabila, yung mga kawayanan.
Posible. Kasi may mga punong kawayan.
Yun oh. Pero nandito kasi yung kabayan kaya hahayaan muna natin yung mga aso na yun.
Siguro may bro, siguro bro. Hindi natin alam ba? Kapag, kasi may kubo dyan oh.
Hmm.
Maraming kubo. Saka, dyan sila nagtatago ba?
Siguro no.
Hmm, sila punong kawayan ba?
Baka iniiwan nila yung bahay nila at nagtatago sila dyan sa may kakawayanan.
Hmm.
Posible, posible din. Pero kung habulin natin yan, itong muna tutuklasin natin itong pinamumugaran nila.
Lalo na bro, lalo na kapag nalalaman na sa maraming tao na nandyan pala nakatira.
Oo.
Baka siguro susunodin yung mga kubo.
Nako. Huwag naman. May simento bro.
Susunod ba?
Baka bahay yan.
May gibang bahay dito bro. May gibang bahay. Simento. Mukhang inabandona na tong bahay na to bro.
Ay, ito bro.
Oo, yan oh.
Oo. Hmm.
Simento. Yan, may meron pang tsinelas.
Ah.
Ano?
Ito dyan bro.
Ha? Yan mga ka-explore. Ah, bubong po yan ng bahay.
Dito na tayo, dito na tayo magmamasid bro.
Ayan oh.
Kasi tago, tago ba?
So, ayan na yung kabahayan mga ka-explore. So, dito tayo dadaan bro. Tatago muna tayo dito sa mga uh, masukal na kakahuyan. Tapos pamanman na natin.
Oh, dyan lang tayo magmamanman.
Ha?
Dyan lang tayo magmamanman.
Oo.
Hindi tayo papunta doon kasi makikita tayo.
Mga ka-explore, marami talaga.
Mas mabuting, mas mabuting mag-iingat tayo.
So, uh, meron ding bubong dun oh. May bahay din dun.
Bro, bro, mas mabuting mag-iingat tayo.
So, mm oo.
Doon sa kabilang banda.
So, mga ka-explore. Tara, tara. Saan ba tayo dadaan dito?
Bro,
Ha?
dito tayo.
Diyan tayo dadaan?
Hmm?
Sige.
Ang dami ng ano dito.
Saan ba dito?
Diyan, mabulas ito.
Ha? May, may butas dito bro.
Dito siya. Ito mga bilawan.
Ano ba to? Inidoro bro. Imbakan pala to ng tayo bro.
Mga bilawan dyan.
Ha? Baka may ginto dito?
Hmm.
Wala siguro bro. Uy, wala aso. May aso nga. Tara. So, isang kubo dun. Bro, dahan-dahan bro ha. Kakadaan ka ba dyan bro?
Hmm?
Ha?
Para ano? Ito lang sa kanya ito. May mga tao dyan, naglakad.
Hmm?
Mga tao.
Ano? May tao pala. Ma may mga batang naglalaro.
Ayun. May mga batang laro pa nga.
May mga batang naglalaro mga ka-explore.
Ingat ka dyan bro. Bro ha. Huwag kang masyadong magpakita dyan. Sabi ko na Ito yung ano, ito yung ito. Ito yung kita na parang bahay. Tapos nakita ko bahay ng bahay.
Yan.
Bahay.
So ayan mga ka-explore. Mga bahay. Meron din doon. Meron din sa ibabaw. So ayan yung uh, in-explore namin nung nakaraan. Yung C R pala yan. So imbakan ng tae yan.
Iba talaga kasi ito din. Kasi yung nagpapagawa ko doon sa ibang ibang
So meron din doon mga ka-explore. Yan.
Magawa tayo?
Baba tayo. Ganito na lang bro.
Hmm?
Ah, uh, papasok tayo doon bro. Tapos yung camera natin i-on pa rin natin, pero wag lang natin masyado itutok sa kanila dahil para di tayo mahalata ba na uh, kinukuha natin sila.
Pwede. Hmm.
Kumbaga bibit-bitin lang natin yung camera, tapos pero nagre-record pa rin.
Hmm.
Tapos subukan nating maki ano doon, kay sa halubilo or makipag-usap. Pero palihim tayo naka-record, ganun lang.
Pwede.
Huwag na natin i i tutok talaga na i-ganon talaga kasi magta magtataka yan sila bakit natin sila uh, kinukuha ng video.
Hmm. Hmm.
Ganun na lang.
Pwede itago ko lang siguro nito bro, no? Kaya ganun lang, no?
Pwede, pwede, pwede bitbitin mo. Pasimple lang ba? Pasimpleng, oh, kunwari nagdadala lang tayo ng cellphone pero yun pala naka-record.
Simple lang tayo ba? Hmm. Pero ganito ba? Hawakan mo bro.
Oo, hawakan niyo. Ganyan. Oo.
Hawakan mo yung <laughs> cellphone ko.
Oo.
Hawakan mo. Huwag mong i-post. Itatago ko to.
Oo, tago. Yan ba?
Ayan. Ayan.
Hmm.
Oh, wala na. Simple lang.
Oh, parang ano lang, hindi lata.
Pinaganon lang. Pinaganon lang. Hmm.
So, yung maka-explore, sige.
Sige, tara.
Tara, tara.
Ang sa'yo bro. Sige, itago.
Ganito na to, bibit-bitin ko lang.
Ayan, sige.
Pero, Ayan o. Oh, papasok na kami dyan.
Ito na pag wala akong dala ng vlogging kit.
Oo.
Wala hinawakan ko na lang.
Parang uh, ano lang, or simple lang kami papasok.
Parang walang nangyari ba? Kasi kapag ganyan, makikita ng vlogging kit.
May mga batang naglalaro kanina bro. Ha? Ano nangyari sa'yo bro? Ano kaya to? Ano kaya to mga ka-explore? May natuklasan ako. Meron dito. Ano kaya to? Ayan o.
Ayos ka lang dyan, bro.
May
Bro.
May ginha.
May natuklasan ako dun sa ano bro. Sa, sa meron ako natuklasan dun sa ano ba? Dun sa likuran.
Hmm. May tao.
Hindi. Meron dong bote. Tapos may mga laman na kahoy-kahoy.
Ako'y.
Oo.
Kaano yan?
Tingnan mo. Tingnan natin. Nakita mo, hindi? Ha?
Hindi ko nakita.
Hindi mo nakita?
Hmm.
Ah, dito. Yan bro. Ito ba? Yan o. Tingnan mo.
Oo.
Ano kaya to?
Hala?
Ha?
Ano to? Hala? May mga langis po.
Ha? Langis yan?
Hala? Bakit dito to?
Para saan kaya ginagamit yan?
Bakit dito ito nilagay?
Uy.
Ito parang habak ko.
Ha?
Habak. Wala na. Wala na bro.
Ha?
Wala na, tapos may balahibo pa.
Hoy.
Wala. May balahibo.
May alam ka tungkol dyan, bro?
Ha? May balahibo pa.
Bakit yan iniwan dyan sa labas? Bakit hindi nila itinago yan?
Sayang naman ito. Magagamit pa nila ito.